So ayan mga lods, bibili ako ng shake uh, dito lang sa Miami Mango. So ayan, kumusta kayo mga paps? Uh, ride safe po sa ating lahat. Kwento ko lang, first booking ko, long ride two hundred plus. Tapos pagbaba ko, nakakuha kaagad ako. Long ride ulit, two hundred thirty-one pa one seventy-one North Caloocan. Pangatlo, umalat mga paps, eight hundred fifty meters. Naksip ko yung booking. Tinext ko agad, follow up ng tawag. Busy yung phone, kaya nagdesisyon ako na puntahan kaagad. Siguro naka tatlong call ako bago sinagot. Ang sabi ng customer, nakasakay na daw siya. Hindi man lang niya kinancel kaagad yung booking niya sa akin para pasukan ako ng panibagong booking. Panay text ko pa, at hindi niya binabasa. Siguro mga thirty o thirty-five minutes bago nag-reply. So yan, uh, piniprepared na ni sir yung order ko. Uh, strawberry flavor saka isang mango. So ayan, lagyan na ng milk. Ano yung nilagay gatas?
Po?
Yung nilagay gatas yun.
Opo.
So ayan na, ang sarap-sarap naman. Ayan na mga lods, oh.
Sana all.
Yun. Nag-uumapaw, oh.
Oh my God! Wow!
Yun yung sa akin, strawberry. Wow, ayan, oh. Mm. So ayan mga lods, mga paps, sagot sa sobrang init sa tanghali, uh, mag-Miami Mango na lang kayo. Dito lang po yan sa may ano, uh, harap ng Alpha Mart sa may Llano Road. Kala ko sa akin na yun, hindi pa pala, naging tatlo eh. So isa. <laughs> Oh, ayan na.
Ayan, ito na yung order ko. Okay.
Thank you po.
Nabigay ko na yung bayad ko, no?
Apo.
May sukli pa ba ako?
Wala na.
Ay, wala na pala. <laughs> So, ayan po. Thank you po uh, sa mga hindi pa nakapalo sa aking Facebook profile account, Anton Mandal. At sa aking Facebook page po, uh, Tony Tons. At sa aking YouTube channel, A M Junior T V. At sa aking TikTok account, uh, Anton Mandal twenty-seven. At sa aking Instagram, Anton Mandal ninety. Uh, salamat po sa inyong suporta. Sana i-follow nyo ako at i-subscribe nyo lang po. God bless po sa inyong lahat. Thank you po. Bye-bye.